Hello, good morning. Nandito po tayo ngayon sa Tierra Del Rey. Ito po ay magandang investment kung ikaw ay naghahanap na investment for residential or retirement dito sa Bacolod. Maka-start ka na po sa halagang 10,000 reservation, 140 square meter na po yung lot mo. At pwede mo na siyang patayuan ng two-story or bungalow na Spanish, any Spanish design po ng bahay. Ang kagandahan po dito sa Tierra Del Rey, malaki po yung space at saka may forest park pa po. Then, yung ambience, nature ambience po ng subdivision. At saka, ayun, ito yung site development po sa ngayon. Malaki yung road nila, wide road po. Then, ayan, ito po yung site development. Sa halagang 12,000 monthly kapag approve na sa bank. Ito yung forest park po. Ayan. Mag-start na po kayo mag-invest, guys, kasi ito po yung investment na hindi ka po nalulugi kasi every 3 months may 5% increase po.